Hi guys! For today's video, i-haul ko na yung binili ko sa IKEA. So, tara! Samahan niyo ako guys. Bali, dalaw bali dalawang bag na kasi ano to malalaki. <laughs> Throw pillow, two dollars. Bumili ako ng anim. So, ayan siya. Hindi ko na bubuksan. Andito siya sa loob. Lahat. Pang-anim to. Tapos ito, oh, uh, paglagyan ng sandok. Bali, pag tutulo yung tubig, dadiretso dito sa may plate niya. Tapos, bumili ako ng pantagay na baso. Magkano na ito, isang, magkano itong isang set? Nakalimutan ko na. Parang three dollars. Bali, two, four, six, anim. Tapos, bumili ako ng anim na ganito. So, ayan. May nabili na ako ng half neto. Andun na sa Pilipinas. Kasi magpapabox ako kaya. Tapos, nag-sale kasi si IKEA. Kaya, ayan, bumili ako ng anim. Bali, two fifty isa. Huwag niyo nang pansinin yung bilbil. <laughs> Lumalaki na eh. Tapos bumili ako pala ng medyas ng pamangkin ko. Pero hindi sa IKEA. Sa Value Dollar. Bali one dollar isa, tatlo ang laman. Napasingit. Tapos ito naman, yung patungan ng mainit na kaserola. Yung mainit na kaserola. Patungan siya. Bali tatlo, two dollar ata or three. Hindi ko na ma, ano, hindi ko na maalala. Ito yung mabigat. Ito yung mabigat. Plato. Ayan. Bali, bumili ako ng anim na saucer. Ganito yung kalaki niya. Ayan. one dollar isa. Bali, anim. Ito yung wala, wala pa akong nabili kasi nito. So, ayan. Then, pati ata to, wala pa akong binili nito. Hindi ko maalala. Bumili ako ng sampo. Ayan. Bumili din ako ng sampo nito. Mas malaki. Bali, sampo. So, ayan. Ibalik ko na dito. Kasi mabigat. Bumili ako ng maliliit na ganito. Oh. Bali, pag, paglagyan na ng ano, paglagyan ng light sauce, pagsawsawan, ganyan sa kalaki. Bumili ako ng anim. Ayan, anim.
Tapos, anim din ito. Medyo mas malaki lang ng onti. Paglagyan ng sabaw, ganun. So, tapos itong dalawang bag na to, dalawang binili ko. Bali, kasi mabigat kaya pinagdoble ko siya. So, may nakalimutan akong binili, yung malaking bowl na ganito. Gusto kong bibili ako ng baka sampu din. Ay, kasi one dollar isa eh. Lahat nito one dollar, itong mga plate. Ganun. Any, kahit anong size. Pero iwan ko lang kung sale pa ngayon. Nung Singapore Day, one dollar lahat. Pati yun malaki. Pero ang price noon is two dollar. Tapos ito naman, parang yung price nito is four dollar. Oo, four dollar ata. Tapos nung binili ko, two fifty. So, hopefully, sa off day ko, babalik ako doon. At, uh, yeah, babalik ako doon at tingnan ko kung ganun pa rin yung price ng malaking bowl na ganito. Yun ang nakalimutan kong naglagay. Nakalimutan ko siyang, ano, nakalimutan kong kumuha. So, ayan guys. Magpapabox, basta magpapabox kasi ako, pupunta ako doon. Na tingin kung anong sale. Tapos, yun nga, Singapore birthday. Kaya, ayun, bumili ako nito. Ganito na ata pag tumatanda na. <laughs> forty pataas. Mahilig nang mag, ano, magbili-bili ng mga gamit sa kusina, sa loob ng bahay. <laughs> So, ayan. So, yan guys. And thank you for watching. Adios. Balik ko na. Para pagdating sa Pilipinas, hindi siya basag. Diba? Walang